Breaking news, ipinadala na ng United States of America sa Middle East ang kanilang B fifty-two bombers bilang tugon sa mga pambabanta na ginagawa ng Iran laban sa Israel. Kinumpirma ito ng mga international news agencies kasama na ang Al Jazeera at ang The Times of Israel. Halos araw-araw, ang Iran ay nagbabanta sa mga bansa katulad ng Israel at sa mga bansang nakapaligid nito. Kasama na ring binantaan ng Iran ang Arab world at ang Iraq. Inakusahan kasi ng Iran ang Iraq na alam daw ng Iraq na aatake ang Israel noong October twenty-six. Pero hindi raw ito ipinaalam ng Iraq. Pinapalabas ng Iran na ang Iraq ay tila sumusuporta sa United States of America na siya namang allied ng Israel. Meron din kasing malalaking numbers ng military bases ang United States of America sa Iraq. Pero hindi natin maidi-deny na kahit maraming U S military bases na nasa Iraq, meron ding mga resistant group na nasa Iraq na sinusuportahan ng Iran at ito ay kontra sa Israel, kontra sa United States of America at ng gobyerno ng Iraq. Katunayan, merong balita na kumalat na ayon sa Iran, aatakihin nila ang Israel bago sumapit ang U S election gamit ang teritoryo ng Iraq. Hindi ito aprobado ng gobyerno ng Iraq, pero meron kasing mga militanteng grupo sa bansang ito na supporter ng Iran at ito ang kanilang gagamitin upang atakihin ang Israel. Ayon sa mga eksperto, estratehiya ito ng Iran upang kung sakaling gumanti ang Israel sa gagawing pag-atake ng Iran, ang masisira hindi ang teritoryo ng Iran, kundi ang teritoryo ng Iraq. At sa halos araw-araw na ginagawang pambabanta ng Iran na sila ay aataking muli sa Israel, gumaganti naman dito ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon kay Benjamin Netanyahu, kung kayo ay muling aatake, mas malakihan ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang Israel ay merong kakayanan na atakihin o kayang abutin lahat ng sulok ng Iran. Marami ang mga nagsasabi na baka sa matinding galit ng Israel ay hindi na nito kontrolin ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran at bombahin na nito ang nuclear facilities, oil facilities ng Iran. At ang pinakamatindi, baka gamitin na rin ng Israel ang kanilang nuclear weapons. Hindi rin nanahimik ang United States of America at binalaan din ang Iran. Ayon sa Estados Unidos, kung muling aatake ang Iran sa Israel, hindi na raw nila pipigilan ang Israel sa kung ano ang kanilang balak gawin sa Iran. Malaki kasi ang impluwensya ng United States of America kung bakit hindi inatake ng Israel ang nuclear facilities at oil facilities ng Iran. Noong una, balak talaga ng Israel na bombahin ang nuclear facilities at oil facilities ng Iran Pero dahil nga sa magkaibigan ang Israel at U S, napigilan ng U S ang Israel na huwag itong atakihin. Sa halip, napagkasunduan ng dalawang panig na ito na bombahin lamang ang military bases ng Iran at ang kanilang air defense system. Ngayon, matinding babala ang binitawan ng United States of America laban sa Iran dahil kung gagawin ng Iran ang kanilang balak na pag-atake sa Israel ay hindi na nila pipigilan pa ang Israel. Ito ang sinabi ng United States of America, quote, unquote, "We told the Iranians we won't be able to hold Israel back and we won't be able to make sure that the next attack will be calibrated and targeted as the previous one." Ang tinutukoy ng United States of America na previous one, yun ngang nasa number one list ng Israel, ang nuclear facilities ng Iran. At kumpirmado na mga kaibigan na ang mensahe ng United States of America para sa Iran ay naipasa na sa Tehran sa pamamagitan ng Swiss intermediaries. Inihayag ng United States of America ang mensaheng ito isang oras lamang ang lumipas matapos magbabala si Ayatollah Khamenei. Kaugnay pa rin sa mga babala ng Iran na sila ay muling aatake, kinumpirma ng The Times of Israel maging ng gobyerno ng United States of America na idineploy na nila ang kanilang matinding B fifty-two bombers. At ang reason kung bakit idineploy ito ng United States of America ay walang iba kundi ang Iran. Noong mga nakaraang linggo, dahil sa pagsuporta ng United States of America sa Israel, nagpadala ito ng air defense system na tinatawag na THAAD. Kasama ring dumating sa Israel ang isang daang mga sundalo upang i-operate ang THAAD bilang pangontra naman sa mga ballistic missiles ng Iran. Ano nga ba ang kakayanan ng B fifty-two bombers na ipinadala ng United States of America sa Middle East? Meron itong kakayanan na magkarga ng seventy thousand pounds o thirty-two thousand kilograms na mga weapons. At meron itong kakayanan na makipaggera sa layong eight thousand eight hundred miles or fourteen thousand two hundred kilometers. At hindi rin ito nangangailangan ng refuel. Matagal nang napatunayan ang galing ng B fifty-two bombers. Ayon sa ulat, marami ng gerang naranasan ang United States of America at ginagamit nila ang B fifty-two. Tinatawag rin itong Stratofortress. At ayon mismo sa U S Central Command na ang naturang mga bombers has already arrived in the area of responsibility. Wala pang tugon ang Iran tungkol sa aksyon ng United States of America. Marahil ang mga aksyon ng United States of America at mga babala nito sa Iran ay nakapigil kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa muling umaatake ang Iran sa Israel. Itong araw na ito, marami ang mga nag-aabang sa aksyon ng Iran.
Bakit? Dahil ang araw na ito ay ang huling araw sa pangako ng Iran na sila ay muling aatake sa Israel. Natatandaan niyo ba sa nakaraan nating video na sinabi ng Iran na sila ay muling aatake sa Israel bago sumapit ang U S presidential election? At bukas, November five, twenty twenty-four, ay gaganapin na ang U S election. At sinabi ng Iran, before election. Ibig sabihin, ngayon ang huling araw sa kanilang pangako na kanilang aatakehin muli ang Israel. At kung hindi ito mangyari, sana nga ay huwag na. Ano kaya ang nakakapigil sa Iran? At hindi rin natin maikakaila na dahil sa lantarang mga babala ng Iran, handang-handa naman ang Israel kung sakaling ito ay gawin ng Iran. Maging ang mga residente sa Israel, siguro kasama na rin nakahanda ang ating mga O F W na nasa Israel. Malamang marami sa kanila ngayon ay nasa mga safe na lugar, gaya ng mga bomb shelters nito. Sa ating mga kababayan dyan sa Israel, gagamitin ko na rin ang videong ito upang mapaabot sa inyo ang aming mensahe dito sa Pilipinas. Mag-ingat po kayo, aming idinadalangin ang inyong kaligtasan. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam lamang ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At hindi ko na rin kakalimutan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe na rin ng channel na ito upang maging updated ka sa ating mga future uploads. Malaking tulong din sa aming mga content creator ang inyong likes. Hanggang dito na lang ang videong ito. Mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.